Sabi nila, pag maging kabataan ka na, doon na magsisimulang umikot ang mundo mo. Jesus. Thank you, Jesus. Puno ng tawanan, kwentuhan, kantahan, maging ang ayaan para magmumiyanda. But, being a christian youth is more than that so i lift up my hands and praise you again, and again. <laughs> Hi, see hi! Say hi guys. Kahit napuno ng hindi matumbas sa init at talakhakan. May mga kwento pa rin namumutawi sa likod ng mga kumikislap na mga mata. Iba't ibang karanasan at pinagbulan, ngunit pinabuklod na iisang misyon at pananampalataya. Oh, baby forever yes. baby <laughs> ¡Está sana! vamos es la pena! ¡Esta para Sa kabila ng lahat, ang nagkakaisang kabataang matutista ay patuloy na si sisibol at mamumunga habang isinisigaw na lagit-lagi si Kristo higit sa lahat. Ah!